So, i-share ko sa inyo yung area na aking ginagawa or ang aking ginawa. So, nagawa po ako ng ganito. So, yung ganito, ako lang po ang nagawa nito. Yes, ako lang yung nag, nagpanday, ako lang yung naglagay, at saka naglagari. Okay? So, ginawa ko yan para may lagayan ako ng stuffed toys. Kahit papaano, hindi sila pakalat-kalat kahit saan. May lagayan sila. And then, ito pa. So, dahil nga yung kahoy ko is made of wood, so, yung mga ganitong klaseng bahay na yun, know, kahoy. So, gawa natin ng paraan. So, naglagay din ako ng ganyan. Ako din ang gumawa. Bakit ako? Dahil, yun, um, ako ang gumawa dahil naisip ko na gawin yun at ayoko magdisturbo ng tao kaya ako na ang gumawa. Diba? Okay naman. So, yun yun. May mga pakinabang kasi yung mga ganyan. So, ayan, nag-extend na lang ako. So, ang next kong ginagawa is this area. So, ayan. Nagawa din ako. Akong may gawa nito. So, kunin natin to at saka yun siya. Charan! So, at the same time, marami akong malagay. Okay? So, ginawan ko siya ng paraan. And then this one, linagyan ko siya ng bag. Oh my goodness. Ayan. Charan! At sa ilalim, meron tayong vitamins. Okay. So, again. So, again, dahil yung kahoy nagaya ng mga bag, and dito, small wallet, at saka sa babaw pa is yung bag. At saka marami pa sila. So, yun lang muna ang, ang ano, ginagawa ko. And, shoe. So, kagaya dito. So, ito po ay inilagay para yung ating dingding is ma malagyan ng pako dito. So, nag-extend ako ng mga ng mga ganito. Naglagay ako ng mga ganito para marami akong malagay. So, yun ang mga bagay-bagay na, you know, medyo masasabi ko sa ngayon na super tired ko na. And this one. So, this one naman is mga ano, lagayan din to, okay? So, lagayan din to. So, share na lang sila dahil kinapos na. <laughs> hindi, hindi ko pa nakita kung saan area ako mag-ano. So, ayan. May nilagay ako sa babaw. Super cute niya. It's a bird. Okay. And then, match naman sa nilagay ko.
Actually, dyang area na yan, lagayan ko sana ng upuan, okay? Na good for three person. Yung ganyan lang na space. Kasi wala akong makita. And then, as you can see, super mahal kaya ng bakong ito. So, kaya mag, ano na lang ako, magawa na lang ako, ako magawa na lang ako ng upuan. <laughs> Kagaya nito, ginawa ko lang ito. Yeah, magawa na lang akong upuan kasi super mahal na yung mga ano ngayon. At saka another upuan ito. So, yung mga ito ng upuan, tapos ito ako magtutupi ng mga damit. Kaya, as you can see, meron pang damit. Diyan, and then wala na. Wala nang iba. Wala na akong ibang upuan para sa mga taong pumunta dito. And then, ito pa. Ilalagay ko siya dyan. Yung feeling na may pumunta sa inyo at dyan mo pa po paupuin, parang nag-upo lang sa sahig. <laughs> Dahil nga, wala akong mabiling upuan dahil sa mahal. Kaya ako na lang gumagawa ng mga upuan. Okay. Okay, pasok kayo at dyan kayo uupo sa ginawa kong upuan. Ilalagay ko doon yung mga ganito. So, bakit ko nilagay dito? Dahil merong ulan. Merong ulan, tsaka ilagay ko dito dahil para ma malinis sila. Okay, yes. Kita nyo ba yan? The white one. Medyo white yung bukirin. Hindi kagaya nito. Dahil, itong part is napaka-white dahil nga merong ulan. Yes, yung puti na nakita nyo is ulan yan sa malayo. And then, ito naman is good condition yung kabila. So, ito yung dadaanan ng mga trucking na nagkarga ng tubo. So, yung mga pananim ko.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things. And they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. <laughs> Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone in
So, nandito na naman kami sa aming sugarcane farm. Yes. So, as you can see, yung Yung area na wala pang tumubo na tubo is amin yan. So, dyan kami papunta dahil nga mag-check kami kung anong dapat gawin. So, itong kahoy na to is sa mama ko to. So, nilagay niya dyan dahil nga napakalalim. Napakalalim sa ubos. So, mga Gmelina po ito. So, yung area na riyan, as you can see, ito, ma mahaba na yung tubo niya. Hanggang dyan pa yan, mahaba na. So, nandyan yung husband ko, nagwo-work. So, yung area na yan is, i-check namin kung lahat ba is merong tubo or um, lahat ba yung tubo is nag-ano. So, itong tubo na to, ito yung maliliit is ano, bago lang po to tinanim ng aking husband. Para makasali sila sa ganyan. Para, uh, so meron din akong tinanim ditong mais. Sagbuti. So, may tinanim akong mais dito. Ipakita ko sa inyo. So, ito yon. So, this one, mais po ito. Ito po ay mais. Ito po ay mais. Ganyan. At saka, and the next naman. Yan, may mga mais po akong ilinagay or tinatanim. So, yung saging na yan, isa amin pa yan. Hanggang doon. So, mailang ulit na kaming nakabenta nito na, nito ng banana. So, binenta namin. Nagka-income po kami ng one five, one K, and two one nine. Sa mga So, ayan, nagdabok tayo. Yung mga ano po ito, yung mga ano gitawag sa da, yung mga damo. So, yung mga damo po. So, sinunog natin yung mga damo para hindi na tumubo pa.